Yes! So gusto ko mang ilantad ang ating celebrity na nasa blind item. Huwag na lang. Pero sino itong aktor na nagpa-chorba daw dahil sa kanyang init ng katawan?
Ay, oo, Diyos ko.
Talbog. Di ba? Alam mo ba, ang sabi pa, Bepe, pa, pinatulan nito ay anis, kanyang P A.
P A, ang kanyang alalay sa matinding nararamdamang init sa katawan nitong aktor, hindi niya napigilan, 'di ba? Pati sa kanyang P A. Pero ito naman P A B F F, gustong-gusto niya, nakakaloka siya.
Gusto niya.
Ba't parang natatawa si Ella?
Siyempre, Bepe.
Mm.
Eh, para ikaw pa, di
<laughs>
Oh.
ba? Eh, kasi, ano, <laughs> na,
Oh.
<laughs> Sana all daw.
na, natatawa ko sa mga estafeta niya.
Oo. <laughs>
Hindi kasi oo,
Hmm, oh.
Di ba? Kasi yung P A, ta-, nag-P A siya dahil type niya yung aktor.
oo.
Di ba? Una muna panay siya.
Mm. Correct.
Member ng isang fan club nitong aktor.
Mm.
Tapos nag-P A. Tapos ayun na, doon sa kadiliman ng gabi. Siyempre, natutulog na yun sa maid's quar-, quarters maid ba yan?
Yung alaga niya, oo.
Oo.
Maid's quarter ba tawag doon?
Oo.
Quarters maid, eh whatever. Pununtahan nung ano,
P A.
Aktor, oo.
aktor.
Ay, pinuntahan nung aktor?
Pinuntahan ng aktor.
Nung aktor ang nagpunta, tas hinalik-halikan.
At B F F, ah, hindi lang isang beses, hindi lang dalawang beses, hindi lang tatlong beses, madalas may nangyayari sa aktor at sa P A.
Ganda. Ah. Oo! Yes, diba?
Mm.
Buti lang hindi nagjujontis kasi marunong yung aktor.
True.
Pagka anitsnis sa malapit ng anitsnis, may I anitsnis siya para mag, magmabuntis.
Pero eto na, nalaman ito ng madir ng aktor at siya na ang kumausap sa P A at isang araw, hinahanap ng aktor ang P A niya, wala na siya.
Oo. Ma! Ma, nasan si Ella? Ah, si Ella.
Mm. <laughs>
<laughs> Ma, nasan si Anitse? Pinalayas ko na. Kala mo, hindi ko alam yung ginagawa nyo. Sabing ganon.
Ay, hindi naman doon, hindi naman daw marahas si ano.
Hindi maras...
In fact, nung kinausap daw niya ang P A, tapos binigyan pa siya ng medyo malaki-laking ano, That's Entertainment.
Ah. Ah. Taga That's Entertainment yan. Hindi naman nila alam kung sino yung taga That's Entertainment. Sa daming members natin ng That's Entertainment, di ba?
True.
Pero yun nga, mahula ito ni Ate Teresita Bravi at saka ni Ate Lolit Ignacio. Hulaan nyo na Rachel Lucas, Eva Bautista.
Okey.
Yan.